Ayan, oh. Ayan, paninda, oh. Ayan, naninda sila, oh. Ayan. Ang daming paninda, oh. Ito, guys, yung mga Aeta dito, maraming paninda. Mga sari-saring gulay, oh. Sari-saring gulay. Oo.
Okay. So, pagbigay po sa inyo nung stub nyo and na-receive nyo na po yung timba, balik po kayo sa upuan, ano? Para hindi po magulo, ha?
Tutulong tayo sa ano, sa timba. Dito kami sa, namimigay kami ng mga ano, mga ayuda sa mga Aeta. Ayan, ito yung baryo nila dito. Yan. Baryo Palayan City.
Ay, marami ka naman tao, no?
Ayan. Sa site ng ano, Palayan City. Ayan, dito Palayan City. Ito yung mga kasamahan natin yan. Ayan. Ayan, mga doctors.
Ang tao musik, mapi, si Doc Elvis Llarena. Ang Rotary Club of Mandaluyong Premier. Si Doc Elvis Llarena ulit, ang ating presidente. At Manny, at saka si Kuya Louie.
saka si Grumpy.
And Miss Ginger.
Ayan.
Yung Silverde, kasama po natin si Kuya Emma and si Kuya Louie ulit and si Kuya Bong Fernando. Palakpakan po natin. So, si Miss Marilu po at saka si Kuya Raiko, palakpakan natin. Ngayon, na-inspire pa ang mga kaibigan nila, Ate Marilu.
Sumama, oh.
Na-inspire ang kaibigan pa natin na sila Ate Marilu nandito, si Tita Jen and si Kuya Al.
Oh, yung mga batang isip dyan. Sige na natin.
Ito yung mga batang Aeta, sumasayaw.
Sige na, paano na nga kayo?
Ayan na yung Batang Ita.
Oh, ha?
Ayan, sinabayan na ni Sir Randy.
Ito, ito, ito. Pipili ba tayo, Tita Ruby? Pipili. Ito, ito. Oh, ha? Ito, ito rin, oh. Oh, walang tulakan. Walang tulakan. Atras. Masama yan, ha?
Oh, mas mababa, mas mababa.
Atras. Oh.
Mas mababa, mas mababa.
Yan, oh. Yan, oh. Oh. Nangingisay, nangingisay ito. Dali natin. Ayun, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, bigyan na ng candy yan. Oh, kay Lola Jen. Pila kayo kay Lola Jen. May candy kayo kay Lola Jen. Lola Jen, dito, dito. Pila, pila. Huwag magkagulo. Huwag magkagulo. Isa-isa lang. Matuwa tayo na lahat tayo meron. Huwag mag-agaw-agaw. Hoy, sayang sayo nyo. Kumuha kayo candy. Kumuha kayo candy. Kumuha kayo candy kay Lola.